Ano ang gagawin natin sa isang tao at ano ang gagawin natin sa isang relasyon kapag pagod na tayo sa isang tao? Ano ba yung mga nakakapagod? Yung mga cheater, nakakapagod yung mga toxic na mga tao, nakakapagod yung mga tao na hinihila ka pababa, nakakapagod yung mga tao na hindi ka pinapahalagahan. Hindi lang po trabaho ang nakakapagod, pati yung mga tao actually nakaka-exhaust din sila at nakakapagod sila. Number one na kinakailangan natin gawin kapag pagod na tayo sa tao, communicate. Kinakailangan i-communicate po natin yung ating nararamdaman. Hindi po yung mag-a-assume tayo na okay ang lahat na hindi naman talaga okay. Kasi alam ninyo, maraming mga relasyon ang nasisira because of miscommunication. At maraming mga relasyon ang hindi nagpupursue at nagpa-flourish kasi nahihiya tayong sabihin yung ating nararamdaman. So kapag pagod ka na sa isang tao, number one that you should do is to communicate. Sabihin mo sa tao na pagod ka na. Wala namang masama kung sasabihin mo pagod ka na eh. Hindi ka naman makikipaghiwalay agad. I-communicate mo sa kanya kung ano yung nararamdaman mo. Be open, be truthful, be honest. Kasi kung hindi ka magiging honest, hindi ka maiintindihan ng tao. At higit sa lahat, kapag hindi tayo nagsasalita, kinikimkim lang natin lahat ng mga nararamdaman natin. Maiipon at maiipon niya na parang bundok hanggang sa sumabog ka na lang isang araw at bigla ka na lang naglaho.